Cliff Hodge, sinuspinde ng P B A at pinagmulta. Sapat na nga ba yan? R J Abarrientos, unsung hero ng Ginebra, meron ng go signal sa naging laban ng Barangay Ginebra kontra Phoenix Fuel Masters kagabi. Si Scotty ang tinanghal na best player of the game with double-double performance, seventeen points at thirteen assists. Pero sa likod ng spotlight na yan, may isang player na tahimik lang pero solid ang naging impact. Yan ay walang iba kundi si R J Abarrientos. Tinapos nga nito ang laro with twenty-five big points, four rebounds at three assists. Grabe nga yung confidence niya sa loob ng basketball court. Sumasabay at siya na rin yung gumagawa ng plays at talagang pinapakita na nito yung kanyang potensyal. Unti-unti na niyang nailalabas ang kanyang tunay na laro at nang dahil yan sa binibigyan na siya ni Coach Tim Cone ng go signal. Ay nga kay Coach Tim, sa kanyang naging press con interview ay sinabihan niya nga raw si R J na laruin yung kanyang laro. At ayun na nga, kita sa performance ni R J yung bilis at effectiveness nito sa loob ng basketball court, lalong-lalo na sa fourth quarter kung saan talagang hinayaan na ni Coach Tim si R J na maglaro kung ano yung gusto nitong laro. Ito nga si R J Abarrientos mga chong ay nananatiling coming off the bench sa Barangay Ginebra, pero every time na ipinapasok ito ni Coach Tim ay grabe nga yung impact na nagagawa niya sa loob. At dahil nga sa tiwala na ibinigay sa kanya ni Coach Tim, mas naging aggressive na etong si R J, hindi na natatakot na mag-take over kapag kinakailangan. Ayon pa rin kay Coach Tim, ay gusto nga raw nila na maging komportable si R J Abarrientos. Meron nga daw itong high basketball I Q at alam nito kung kailan aatake at kailan ipapasa ang bola. At yan nga yung gustong-gusto ni Coach Tim sa nasabing rookie. Hindi lang si Coach Tim yung may tiwala kay R J, pati na rin yung kanyang mga teammates. Kahit yung mga veterano ay tila nagiging rookie kay R J once na ito na yung nagsiset up ng plays sa kanilang kupunan. Sa ngayon, game by game ay nagle-level up si R J, lalo na ngayong All-Filipino. Mas kumpiyansa na siyang tumira, gumawa ng plays at nag-improve na rin yung kanyang depensa. At ang maganda rin dito mga chong, Binibigyan na siya ngayon ni Coach Tim ng go signal na laruin ang kanyang laro. At hindi na talaga ako magugulat kung si R J Abarrientos ang tatanghaling Rookie of the Year ngayong season dahil sa ganda at consistent ang kanyang ipinapakitang performance. Nitong mga nakalipas lang na linggo ay tinanghal siya na back-to-back Rookie of the Week. At kung may ipagpapatuloy niya nga yan mga chong, ay malaki talaga yung chance na siya yung tatanghalin na Rookie of the Year at the same time ay ma-promote na ito sa starting five ng Barangay Ginebra at hindi na siya magiging bench warmer ng kanyang kupunan. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Cliff Hodge sinuspinde ng P B A at pinagmulta. Sapat na nga ba yan? Matapos i-R K O ni Cliff Hodge si Zavier Lucero ng Magnolia Hotshots ay ipinatawag nga ito ni Kume Marcial kung saan siya pinatawan ng one game suspension at pinagmumulta ng one hundred thousand matapos ang hard foul na ginawa nito kay Lucero. Ayon nga mismo kay Kume Marcial ay sinabihan niya na si Cliff Hodge na kapag naulit yung insidenteng nangyari ay mas magiging matindi yung parusa sa kanya ng P B A. Ang tanong, sapat na nga ba yung naging sanksyon ng P B A dito kay Cliff Hodge? Ang sagot, pwedeng oo, pwedeng hindi. Dahil kilala itong si Cliff Hodge, hindi lang isang physical player, kundi isang dirty player. Napakarami na nga nitong player na nasaktan, gaya na lang ni Scottie Thompson kung saan binagsakan at siniko niya pa ito sa lalamunan. Yung iba, tinamaan pa ng injury, gaya na lang ni Kyt Jimenez kung saan sa kanyang debut game, pinakain siya ng siko ni Cliff Hodge. Kaya naman, masasabi nating hindi sapat yung one hundred thousand fine na ipinataw kay Cliff Hodge dahil barya-barya lang yan sa kanya. Siguro yung one game suspension ay pupwede na. Pero mas maganda siguro kung three game suspension para madala si Cliff Hodge pati na rin yung kanyang kupunan na Meralco Bolts. Sa ngayon ay nagsorry na etong si Cliff Hodge sa P B A maging kay Zavier Lucero. Pero naniniwala ko mga chong na magpapalamig lang etong si Cliff Hodge at malamang sa malamang mauulit lang at gagawin nito ulit yung kanyang physical at dirty game dahil dyan niya siya kilala at dyan siya napapakinabangan ng Meralco Bolts. Dahil kung wala nga yung physical at dirty game niya sa laro ay wala siyang pakinabang sa kanyang kuponan. At tingnan na lang natin kung ano yung magiging aksyon dyan ng P B A Sakaling umulit si Cliff Hodge. Kaya mga chong, ano masasabi nyo? Sapat na ba yung naging sanksyon sa kanya ng P B A? Ano rin yung masasabi nyo sa unsung hero ng Ginebra na si R J Abarrientos? I-comment mo lang dyan sa ibaba.